May P C O S ka? Hala, ako din! Hindi yun joke! <laughs> Ano nga ba ang P C O S? Ang P C O S o Polycystic Ovary Syndrome ay isang common na hormonal condition na kadalasang nakakaapekto sa mga kababaihan during their childbearing years o sa edad na around fifteen to forty-four years old. Ano nga bang cause nito? Hindi pa po alam yung exact cause ng P C O S, pero pinaniniwalaan na ilan sa mga maaaring makaapekto dito ay ang mga sumusunod. Una na dyan yung mga genes natin. Ayon sa mga recent studies, posibleng nagra-run ito sa families natin. Sunod, yung pagkakaroon ng insulin resistance. Dahil hindi nagre-respond yung mga katawan natin sa insulin, nagkakaroon ng build-up nito. At yung mataas na levels ng insulin, posibleng makaapekto sa ovulation natin at posibleng mapataas pa nito lalo yung androgen levels natin. At nandyan din yung long-term low-grade inflammation. Base sa mga blood test, may mga certain inflammatory markers ang mataas sa mga taong may P C O S. Paano masasabing may P C O S ka? Meron tayong tinatawag na Rotterdam Criteria. Kailangan ma-fulfill mo ang two out of three sa criteria na ito para masabing may P C O S ka. Pero tandaan ha, wag na wag magse-self-diagnose. Ano ang mga nasa criteria na ito? Una, yung hyperandrogenism o yung mataas na level ng androgens o ng male hormones. Anong mga senyales na meron ka nito? Andyan yung pagkakaroon ng acne, weight gain, hair loss, at ng hirsutism o yung excessive hair growth. Pwedeng may bigote ka o kaya naman may buhok ka sa iyong dibdib at sa iyong likod. Sunod, yung pagkakaroon ng irregular period. Pwedeng hindi ka nagkakaroon ng ilang buwan, pwedeng masyadong mahina o masyadong malakas yung period mo, o kaya naman tumatagal ito ng more than one week. Pangatlo, yung pagkakaroon ng polycystic ovaries. Ito yung maliliit na cyst na maaari lamang ma-confirm via ultrasound. Anong gamot sa P C O S? Tandaan ha, hindi po ito totally nagagamot, pero maaari itong ma-manage. Paano? Una, ayusin mo yung lifestyle mo. Kumain ka ng healthy at mag-maintain ka ng healthy weight. Makakatulong din yung pag-take ng mga gamot kagaya ng birth control pills, insulin sensitizing medicine kagaya ng metformin, at ng mga gamot na nakakablock sa androgens. Oh, hindi biro ang P C O S ha? Gets ba? Okay, ingat! <laughs>